Right guys, magdadala muna ako ng relief supply. Yan.
Nagdala ng relief. Kaya lang nandoon, pinadala ko na lang sa tao. Ayan na yung nagdala. Bali, yun lang ang sadya ko dito. Siya nga pala, galing ako ng Manila. Sumakay ako ng eroplano.
Rainbow. There's rainbow.
Bigay po sa may-ari ng boarding pass and
Few moments later.
Tapos, pagdating ko ng Manila, hinintay ko yung kwan ko, bagahe, yung check-in baggage na mga luto ng ulam, karne.
Sabay-sabay tayo, sabay-sabay tayo.
Paglabas ko ng airport, paglabas ko ng airport, nakabook na ako ng Grab taxi. Tapos, sumakay na ako, dinala ako sa Cavite.
Ano? Okay na? Thank you. Sa gaulan.
Oo.
Saan rin ako pwede magpahilot?
Sa ano na pa, paumay na pa naman yan, oh.
Oo.
Number one na.
Sige, sige. Ako'y nagpaplanong magpahilot. Pagdating ko ng Cavite, sa airport pala, may sumundo sa akin. Kaya sinamahan niya ako sa tinutuluyan niya sa Cavite, sa Bacoor. Pagkadating namin, kay tanghali naman, kumain muna kami. Pagkakain namin, pagkain namin, pumunta kami ng S M Bacoor. Pagdating sa S M, ah, nagkuhan kami. Naglibot-libot. Nakabili ako ng leather shoes at saka slacks na pants. <laughs> Tapos pag nung mapagod na kami, kasi may sumama sa amin eh, taga Cavite eh. Eh, first time ko makarating ng Bacoor. Pagdating doon, nung mapagod na kami, kumain na kami sa Kenny Kenny Rogers. <laughs> Ito yung magpapagupit ako siguro. Pagunting ako. Pagupit muna ako guys, para gwapo.
Barbershop. <clears throat> Dito tayo guys. Ayan. Off ko muna. Stop ko muna ang istorya ko. Uwi na tayo. Ulan oh. Alright. Abutan tayo ng ulan. Siya nga pala, ano na ba yung kwento ko? Yun nga, pagdating ko sa... Oh, nagpagupit na tayo, no? Pagdating ko ng S M Bacoor, namili ako ng sapatos na gagamitin ko. Tapos, kumain sa Kenny Rogers. Pagkagabi, umuwi sa bahay. Kinaumagahan, pumunta ulit ng Divisoria Mall. <laughs> Ayun, doon na naman kami nag-ikot kasi maraming mura daw doon. Nakabili yung mga kasama ko ng kortina, ng mga uh, sandals. Ako, nakabili pa ako doon ng t-shirt na white. Ayun, pagka, pagkatanghali, eh, naramdaman naman namin na gutom na naman. Kumain kami sa Mang Inasal sa Divisoria. Kaya pasensya na kayo kung medyo late na itong video ko. Kasi siyempre pagdating ko may ginawa pa sa bahay, may nagtatrabaho. Nag-umpisa magpapintura ng bahay at saka bakod. Kaya ngayon na naman naka naka-vlog.
Ayun, pagtapos, galing Divisoria, umuwi, sumakay kami ng bus. <laughs> Papuntang Bacoor. Medyo matagal yung biyahe, mga siguro sobra isang oras yon or dalawa. Antok sa bus. Tapos sunod na araw, nagpahinga muna, tambay sa bahay. Tapos hanggang inabot kami doon ng six days. Ayun, pagkatapos ng stay namin doon sa Bacoor, kinaumagahan, alas kwatro pa lang, pumunta na kami ng airport kasi babalik na kami dito sa isla. Kaya, ayun, naka-video ako kasi nandun ako sa may bintana. <laughs> Paspas natin, hinahabol tayo ng ulan. Nasa likuran natin ang ulan. Ayun, pagdating dito sa Bicol, teka, umuulan na. Kusog to. Ang aking camera, pabasa. <laughs> Alright guys, i-upload ay upload ko na lang yung pauwi ko dito sa isla.
Alright, naabot tayo ng ulan. Tanggalin ko ang battery ko, ay ang camera ko doon sa may buildings. Ay, lumalakas ang ulan. Tanggal natin ang kaman, ang battery guys. Ay, <laughs> battery. Bakit battery? Camera. Doon na tayo sa may hotel. Ah, wala nang ulan. Konti na lang. Mahirap kapag bumagyo. Sira ang mga bahay.
Bakit matraffic dito?
May parada yata. Parada pala to. May parada pala. <laughs> May parade. Wow, ang ganda ng Raptor. Oy, abante.
Ay, nako. Alright mga bays, mga bay, mga guys. Hindi na ako nakapag <laughs> hindi na ako nakapagsalita doon kasi yun nga, traffic, traffic. Nakapokus lang ako sa pagdadrive. Diba? Ah, siya nga pala. Malapit na tayo. Pangit ng panahon ngayon. Hindi ko alam kung kaya yan ng eroplano. Sana pag alis ko, maganda ang panahon. Today is Saturday. Ayan. Maganda talaga si Burgman guys. <laughs> Pwede sa singit-singit, sa traffic. Maganda siya. Magandang i-drive, smooth. <laughs> Hindi siya matagtag. Alright. Thank you for watching. Bye-bye. Go.